Welcome back diay sa akong channel ay no. Mura magdugay-dugay na ko wa ka upload dinhing dapita. Mag-update ra ko dinhi sa akong gunahanan nga ingon ani ni ka sagbot. Oh, hindi man sagbot. Patay man ni nga dahon. Hindi man totally nga sagbot no. Patay ra ni nga dahon. Unya kini dinhi dapita. Di pa man pud kaadto siot. Oh. Kuan lamang landong kay wa may init. Mo bitaw landong kay wa init. Buang. Diya, ag saging bag-o pa nang nahimusuan, murag dugay-dugay pa na. Nagdaob di ay mi diri ang dapita kay pawas lamok. Unya saging namo diri ah. Natumba. Natumbag among saging na. Murag dako-dako na siguro na, human na siguro nagpamuso. Diya naas taas oh. Naas atop bahing tungtong, murag hapit na na siya. Guwang na. Oh, guwang-guwang na lagi. Diya murag kauwanon na. Uy, kadakos lamok. Awa jud nakuha na oy. Diya, naradig among Aho sa ning banta dyan kay mura magdi masunog tanan. Na, murag di masunog tanan ba. Aho lang ning banta dyan kadiyot kay mura mag naghagunos nag-uwan. Diya, mahadagandagan ko ini ron. Aho na lang ning bidjaan uy, basig maabtan kog uwan. Ah, gitawag na lagi ko. Muuli na lamang ko. Ngun ani di pa mo kaadyo an kuan sagbot. Namatay ag kuan, nalab-o siguro ning gamot ani. Abukado sayang. Diyan ang kalamansi diri. Naho nawa man. Ano wa nagpunuan nawa ibunga ba. Ambot og naunsa. Nahigawad man siguro ni. Nay bunga jutay ra. Naa. Oh, unja day kahoy diri ang tubo. Sa sunod na aho nang putlon kay siot na kaadyo oh. Dinhi ra pud dapita siot. Uy, ang saging unas atop. Hapit na siya na. Guwang naman di ay. Oh, guwang na siya. Guwang na siya. Pero nang sige nagpanag pag sa nga nini eh, pangkulog-kulog ba. Sa ganito Bisaya sa kulog. Kalimot man ko. Uy, sus, ang kuan sa manok gigujod di ay diri sa kinsa kang iro na gujod. Wa naman tay iro. Unja ang balahibo sa manok gibutang pagadyo diri ah. Sus, kahibaw gani kog kinsa kang iroa ka aw adobohon ta ka, joke lang.
Kaya magkuan di mi karon. Magtanglad og malunggay ba og tanglad. Diya di man kuno ni siya maabot ang kamunggay unsa unsaon ni namo. Uy, magpakaon pa ko sa akong manok kay mintras dili pa si uwan ba. Kay total naa naman dinhi ag kan-unon, magpakaon usa ko. Kuan ni siya Texas. Texas ni magpasanay mig Texas kay arong ag among tinola medyo mahal ag among tinola no. Siyempre Texas. Na. Kuan ra ba ni agresibo kaayo? Kanunay gutom ba? Aw sa ning pakanon kadiyot. Lubat nam dining hong kuan. Murag nalubat kay nagpuwa-puwa naman. Oh. Muli na ko kay human ako pakaos manok. Adto na po ko pikas. Adto na po ko pikas magpakaon kay nanguan man nanuhik magmanok. Oh, dapay usa hintagbo pa. Oh. Ato ning adobohon oh. Uy, na may itom. Na. Te. Hinsud na lagi na dire. Aw, maadyo. Oh, makapaliwat ba? Diya kay ito man, itom. Itomon. Bye-bye na, naka 4 minutes na ko. Bye-bye. Oh. Oh. Hindi to para sa inyo. Hindi to para sa inyo. Agay, naghintay pala itong isa dito. Mamaya na lang.